Mga kapuso, nakalabas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Hanna, pero may kasunod agad yan na panibagong sama ng panahon. Patuloy na ang paglayo sa bansa ng dating Bagyong Hanna na tinatawag natin ngayon sa kanyang international name na Haikui. Matapos maglandfall sa bahagi ng Taiwan kahapon, tinutumbok naman ito ngayon ang southern part ng China. Yung bagong sama ng panahon o low pressure area naman, nabuo po yan sa loob ng Philippine Area of Responsibility at huling nakita sa layong eight hundred seventy kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Ayon po sa PAGASA, mataas ang tsansa nitong lumakas at maging isang bagyo. At kung matuloy yan, itatawagin natin itong Bagyong Ineng. Sa ngayon, pahilaga o paakyat naman ang galaw nito, kaya naman malabo po na ito ay lumapit o maglandfall dito sa ating bansa. Titingnan naman natin kung hahatakin din ito yung hanging habagat sa mga susunod na araw. Depende kung lumakas pa ito. Posibleng hindi naman yan magtagal dito sa ating boundary pero patuloy po nating imomonitor. Sa ngayon, trough ng dating Bagyong Hanna, ganun din yung trough ng low pressure area sa loob ng P A R ang makakaapekto dito sa ating bansa, kasabay pa rin ng epekto nitong hanging habagat o yung southwest monsoon. Base sa datos ng Metro Weather, halos buong Luzon pa rin ang uulanin bukas. May heavy to intense rains sa northern at central Luzon, ganun din dito sa Calabarzon, Mindoro provinces at ilang bahagi ng Bicol region. Sa Visayas naman, umaga pa lang eh, may mga pag-ulan na, lalong-lalo na dito po yan sa bahagi ng Panay Island. At pagsapit naman ng hapon, uulanin na rin ang ilang bahagi po ng Negros provinces, ganun din ang Eastern at pati na rin ang Central Visayas. Sa mga kapuso naman natin sa Mindanao, mataas po ang tsansa ng ulan, lalong-lalo na pagsapit ng hapon. Inaasahan yan dito sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at ganun din sa Caraga. Yung mga nakikita po natin dito sa rainfall map na nagkukulay red at kulay orange, ayan po makikita ninyo dito. Yan po ibig sabihin nito ay heavy to intense rains o mga matitinding buhos ng ulan. Kaya doble ingat po at maging alerto sa posibilidad na mga pagbaha o kaya naman ay pagguho ng lupa. Samantala sa Metro Manila naman, gaya po kanina, eh, posibleng ulanin din tayo bukas. Maaaring pabugso-bugso ulit ang ulan na may kasamang malakas na hangin. Posibleng maglabas ulit ng rainfall advisories ang PAGASA, kaya palagi na pong mag-monitor at syempre, eh, magdala po ng payong. At eto, magiging maalon at delikado naman pumalaot sa malaking bahagi po ng Luzon at ilang baybayin dito sa Visayas. Dahil sa gale warning ng PAGASA, eh, hindi po muna pinapaglayag ang maliliit na sasakyang pandagat habang pinapag-ingat naman ang larger sea vessels. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa para sa G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon. Mga kapuso, kasama nyo kami anuman ang panahon. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.